Grabe mga kayamyam, hindi na talaga ako nakapaglinis kaya ayan, sinimulan ko na. Tingnan nyo naman mga kayamyam, ang kalat-kalat talaga. Yung feeling na tinatamad ka maglinis kasi hindi mo alam kung saan mo ilalagay. Kasi nga kahit Durabox wala ka. Inshallah soon, bibili ako nun. Sinimulan ko na nga magtupi. Pinaghiwalay-walay ko nga lang yung mga damit namin dyan mga kayamyam. At nung matapos ko na nga yung sa aming mga tupi, na in-arrange ko na doon agad sa karton. Tingnan nyo naman mga kayamyam yung lalagyan ko ng damit. Pero okay na yan, pwede pa naman yan. Laban lang kahit walang kalaban. Nilagyan ko nga lang yan ng emoji mga kayamyam kasi kitang kita pala yung buhok ko sa likod. Sa sobrang haba, parang Rapunzel. <laughs> Simula nga nung naging content creator ako ay tinatamad na ako maglinis at maglaba. Pati nga yata paghugas ng plato ay tinatamad na talaga ako. Minsan lang talaga ako sinisipag mga kayamyam. O, alam kong relate din dyan yung mga kapwa kong content creator. Malapit ko na palang matapos yung mga damit namin dyan. At syempre sinunod